Biyahe ni P B B M sa APEC may malaking ambag sa ekonomiya ng Pilipinas ayon sa isang kongresista. Narito ang uh, news scoop ni Angelo Bainio.
Kumbinsido si Occidental Mindoro Lone District Representative Leody Odie Tarriela na malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng Pilipinas ang biyahe ni Pangulong Marcos Junior sa U S para dumalo sa taunang Asia Pacific Economic Cooperation Leaders Summit. Kabilang sa tatalakayan ng Pangulo sa naturang pulong ang mga isyong pang-ekonomiya at seguridad kasama ang dalawampu't isang APEC members gaya ng Amerika, Japan, Australia, Canada at South Korea. Ayon kay Congressman Tarriela, karamihan sa pinakamalaking export at import partner ng Pilipinas ay miyembro ng APEC. Lumago aniya ang ekonomiya ng bansa ng five point nine percent noong ikatlong quarter ngayong taon at umaasang mapaghuhusay pa ito ng bansa sa mga susunod na quarters sa pamamagitan ng investments, financial at economic assistance mula sa mga miyembro ng APEC at kaalyado. Gaganapin ang thirtieth APEC Leaders Summit sa San Francisco, California simula November fifteen hanggang seventeen kung saan ang Estados Unidos ang magsisilbing host ng pagtitipon ngayong taon. Ito ang ikalawang APEC meeting na dadaluhan ni Pangulong Marcos Junior At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.